Kung bakit may ganito tayo. Ito kasi nangyari nakaraan.
Itong nagdaang buwan, ay pumunta kami sa isang isla ng Palawan. Halos motor lang ang gamit natin para ikutin ang buong Coron. At sobrang natuwa kami sa karanasan na yon. Kaya meron akong nirentahang bike. Tinignan ko muna kung sakto ba sa amin.
Testing namin ngayon, may isa pa kami na kukunin doon. Si Jeyo naman ang gagamit. Testing mo? Jay, ito lang matitip ko sa'yo. Sobrang lakas ng hatak niya.
Hatak niya po.
Pangalawa, hindi pa yan sa atin. Okay? <laughs> Testing mo lang na. Kung sa atin yan, okay lang, itumba mo. <laughs> Nakakahiya kasi kahit may pampaayos tayo pag natumba mo, di ba?
Binalik mo yan doon may iba na itsura.
Nakakahiya naman. Kasi explain mo, paayos ko na lang. Nakakahiya yun, sakit sa ulo nila yun.
Apo.
Basta yung primera niya, tansyahin mo lang. Pakiramdaman mo lang. Okay, wag mo munang bira-birahin. O, go. Ito talaga, oh.
Mang, yung parcel mo, mang, late na. Wala po akong delivery today.
Karir na karir.
Ah. Alright.
Ingat kayo.
Ingat din kayo. Kumapit ka na maayos, yumakap ka na lang.
Namulutang ako ba kanya, no?
Okay lang yan.
Kailangan ko sa likod.
Um, nakita ko na natuwa ang mga bata sa bike na to. Kaya naman kumuha ako ng apat kung saan kasya kaming lahat.
Hindi natin sure ang buhay mo dun. Hmm?
Gusto mag-try get one year lang ba? Di ba?
One year. Tapos babalik ka?
Yeah, di ba sure?
Ikaw sa sayo, gusto mo bumalik isang taon?
Sabi niya sa akin, sabi niya sa akin, hindi daw ako iiwan.
<laughs>
La.
Kaya nga, yun nga, yung, yun nga din yung alam ko eh.
Ayan na, yun lang ako. Labas ako dyan, ha? Sabi ko sa'yo, nag-usap kami ni Meng. Sabi ko sa kanya, go. Walang problema sa akin kasi lalaki ako eh. So parang, sige, gusto mo mag-try ng bagong buhay, go.
Apo.
Si Mama, <laughs> mag-usap kayo. Yun lang.
Hindi ko kasi maintindihan kasi hindi lang isang beses niya sinabi sa akin.
Hindi kasi mami nag-ano kasi noon naga nag-ano kasi si mami noon, naga naga cry.
So pag umiyak si mama mo, sasabihin mo ulit.
Malaya ako, sasabihin ko sa'yo, hindi mo ko iiwan. <laughs> Ayun na, iyak na.
Mga, mga anak yan dito, sinasabi ko sa'yo.
Tapos sabi pa niya, may pinakalas niya, sabi niya, lalo na sa ganyan sitwasyon mo, mami, hindi, hindi talaga kita iiwan.
Ano
Magaba, o magapunta ako doon, pero hindi ako mag, ano, hindi ako doon, babalik ako, sabi niya.
Oo, oh, ano yun?
hindi kasi nag-ano kasi si mami, siyempre nag napapaisip kasi ako.
Na?
Parang napapaisip ako.
Na ano?
Kaya nga, ay ganun.
Hindi totoo yung sinabi mo sa akin. Yes or no lang, hindi totoo.
Half lang ba? Half lang.
Ha?
Half lang.
Bakit kalahati lang? Kalahati totoo, kalahati hindi?